So guys, naa tay order nga visor ani atong helmet, no, lens, no. So atong sa ning abrihan na. So first is ato sa ning siyang tantango, no. Tantango na to. Yan na bala. Stop, stop.
Sakbe.
Speaker, yun, legit siya. Manual niya.
So wala na tong parcel, guys, no. Iabot na gid siya. So ato lang taon og unsay color ani. Jud kay akong order is katong color blue nga iridium para bagay ko dani bitaw. Kay na may daghan color blue ani gud. So ato abrihan.
Captain America.
Okay. Parehag sukod. Bagay bagay. Ano mo ni siya? Sulod. Right. Yes. Right.
So ito is time for my
Guys.
So guys, so kung saan siya
Tapos, ayan na to. Lock siya, no? Lock siya.
Bahala ko sa design. Tara, guys. Let's go.
So, ito na ito.
Ini atong mga ano. So legit din siya, no? Legit. So TT course na niya ang model. Siya yung speaker na KYT.
Yun, legit siya. So, ambot og tagpila ni ko kabalo. So, na KYT, KYT. Then, na siya mga manual niya. Manual. Okay, so.